What's up, mga kamix? So, for today's vlog ay kasama ko yung pamilya ko. At nagpadagat muna kami kasi tapos na yung fiesta sa amin kahapon. So dito kami ngayon sa dagat. So sama-sama kami dito ngayon at maliligo. So ito sila, mga kamix. Ay, kasama ko yung aking pamangkin na gwapo. Ayan oh, hello. At ay yung aking nanay at yung asawa ng aking ate. So ito yung ate ko, mga kamix, oh.
Hi, hello, mga kamix.
So dito kami sa Gay Beach, sa may part pa ng Matalom to sa aming bayan. So mayroon din taga dito, yung taga barangay sa amin, taga barangay Taglibas. Andito din sila, ayan oh. At nag-ihaw kami ng isda, mga kamix. Ito, may ihawan dito. So andito yung gwapo kong tiyo, siya yung nag-ihaw oh. Yun.
Gwapo ilang boss.
Yan. Tapos yung aking kapatid na maganda. At yung aking tiya naman na si Malak Catherine Bernardo ang dating.
Wow.
So, <laughs> ang ganda ng tawa ng aking tiya.
Tubang usaka.
Ito yung mga gwapo sa barangay namin, no. Yung mga gwapo sa barangay namin, no, ba? O, tignan nyo naman, oh. Aba.
Dito na, nagkaipon-ipon na.
Aba.
Nandito si Waway, oh.
Ah, Wawi?
Waway.
Waway?
Waway, oh.
Kiring usa?
Ah, si Bayani Agbayan na yan eh.
Ah?
Bayani Agbayani.
Kadto, kadto. Nakasalamin.
Uy. Di Israel. Wala na ikaw.
Kadto nagtunggo. Gino to?
Yan ang isa sa membro sa Sakato. Five Little Monkey. Sakato.
Sarap maligo dito, oh. Kaso lang masyado pang mainit. Hello? Ito yung pamangkin ko na gwapa kaayo. Yan oh. Og kiri pod, gwapo kaayo. Ma future vlogger din ito.
May kwarta.
Ito pala yung baon namin dito. Yan, hindi mawala yung tuba. Hindi mawala yung tuba. Lami kayo. Layo sa sakit, duol nis igit. Unya kini ang among sinugbang isda oh. Na. Sinugbang isda di ay kinilaw nga nukos, oh.
Nangito malagi mo na nimo kuan.
Mo na among baon. Pero ito talaga yung paborito ko dito sa Leyte, yung tuba.
Sinubang isda.
Malayo sa sakit, duol sa igit.
Nag-igit bitaw.
Ano?
Hi, Kyler, so guwapo.
Yan.
Long.
Dumating na din yung aking isang kapatid, mga kamix. Oh. Ayan.
Lami tong kang ulong nga. Long na long kaon na. Still ang gwapuha pa di ang ulong oy.
Ikaw na.
Unsa na ka?
Uy, saging.
Na, kaon na oy. Mupalit ra tag dugang unsa sa karida ng ulong.
Saging.
Kaon na dalong.
Ayan, oh.
Kinilaw na.
Kain. Oh, kain na na.
Kain mo, kain na mo. Kaon na na style okay.
Mao ni artistahon diri sa among barangay, oh, kini. Kini siya. Ah. Pwede mo siyang titigan, wag mo, pero hindi pwede ang kinin. Kini. Kasi kuha na nanay asawa lima ka buok.
Palad.